What's up ninyo, mga buddy, mga video, mga buddy. Karon, buddy, musuroy ta sa 6th floor, mga buddy. Nag-install og fixtures, mga buddy ba. Mao ni siya, mga buddy. Unfinished pa ni, mga buddy. Din sa pikas, mga buddy, mao ni siya, mga buddy ay. Ingana ito siya, mga buddy. Kung mata tura dag mga fixtures, mga buddy ba. Gwapo kay, mga buddy, no. Tsada kay, mga buddy. Tsada kay, mga buddy, no. Kani di, mga buddy, kay dili pa siya ma-flush, mga buddy, kay wala pa man siya na kumpleto gyud, mga buddy. Pero kumpleto, mga buddy, sulit ta balik di, mga buddy ha. Pero mao man ang mga buddy, mulaag ta diya, mga buddy. Kita na kung unsa jud siya ka successful, mga buddy ba. Nawa diri, buddy ay. Kung mag-share mo, mga buddy, pwede ra gyud mo magkulingas, mga buddy. Din pag human tukod sa CR, mga buddy, nigawas na pud ta, mga buddy. Ari, buddy, nataura na glass pud, mga buddy, pero wala pa human, mga buddy. Din pag human ta diya, buddy, ari ta sa gawas, mga buddy, tanaw tag diri kay, buddy, unsay tawag ni, mga buddy, sunset or sunrise, mga buddy? Kay ako, buddy, sunset man nga tingali, mga buddy, no. Ito, buddy, ay tagko mga buddy, salamat, mga buddy, amping, mga buddy.